NAPASMO SA KUSOG, gihilanat, nabughat, nakumatos at tuluyang namatay. Ang unit na aking ipanabi sa inyo, isang Kia Carens diesel engine, higit isang taon na namatay pero hindi pinalibing ng may-ari dahil sa mayroong haka-haka na mayroong manghuhula na kahit patay na may kakayahan pa rin itong buhayin ulit. Kaya sinubukan niyang giguyod papunta dito sa inyong albularyo para ipakaraw kuno. Ang una kong gikuri-kuri rito, tiningnan ko muna ang lahat na fuses at relays. Natural, mag-umpisa talaga tayo sa basic. Ang tanong, do you agree with me?
That's right!
Aw lagi, abi na kog moreklamo pa ka. Sige sige, padayon ta. At dahil sa wala akong nakita na problema sa lahat ng fuse at relay, same as usual, ginamitan ko agad ng x-ray machine para ma-check po natin kung ano ang dahilan sa pagkamatay nito. Kahit ang may-ari, aminado na wala raw makikita sa ultrasound at MRI result. Kaya dako gyud iyang pagduda na pinasukan ito ng mga dili ingon nimo. Kaya ito po ang dahilan na panatag iyang pagtuo nga maayo gyud sa inyong albularyo na mas kilala na nag-iisang manuthuay sa City of Bogo. Sigurado ka ka? Wala pa sa nooy siguro. Ayan, so ito na po ang resulta. Mayroong 12 na fault code rito at dito po tayo mag-focus sa ECM. Ayan, so kita naman natin ngayon na mayroong 10 sa ECM at ito po yung mga naglalabasan. Medyo marami-rami. Okay, so i-trace up po natin ito, ba't lumalabas ang mga engkantong ito.
Padung na mo andar na mo ito pa yung kapag pormahan mo mo Bunal.
Ge, fire! Bunal! Ge, fire! Wala, wala. Nangitag lana, lana. Ang step 2 na moves ko, pinaluagan ko muna ang twerkang ito kasi dito po natin malaman kung mayroon pa bang dugo na lumalabas sa fuel line nito. Ah, para! Kaya ngayon, wala na akong palangan-langan pa diring dapita. Gipanghulbot ko ang lahat na catheter tube rito. Alam kong may ideya na po kayo kung ano ang titirahin ko rito. Pero gusto lang yun kog klaro para transparent po sa ating lahat. Wala akong ginagawa na tinatawag nating hidden agenda diring dapita. Garaa English pa ka pa? Aw English oy. Pastilan si Dongkoy. Ayan, so dahil kanina ay kita naman natin na malakas na ang pressure sa mismong high pressure pump na papasok dito sa common rail. At kita naman natin yung pugsit-pugsit kanina ay sobrang lakas. So ngayon mag-perform po tayo ng injector no load test para makita po natin kung bubuga ba talaga yung injector at makita rin natin kung ano lang ang injector na may sira. Okay, so engine crank. Ayan oh.
Oh, para. Ayan, so kita nyo ngayon mga kalbularyo na ang injector number 3 rito ay parang fountain. Ayan oh. Alright, so ito na po ang luma nating injector. Okay, so dahil sa hindi na gusto yung may-ari na matagal-tagal pa kung mag-proceed po tayo sa calibration, kaya nag-decide na lang po siya na palitan ng bagong injector. So ito po ang ating ipagpalit. Apat na injector. Pero surplus pa rin ang ating gagamitin. Fast forward tayo. Pagkatapos kong naikabit ang lahat na injector ito, dito na natin magkaalaman kung mangihi na ba ang tumoy nito. Alright, here we go. Oh, para, para. Okay, all goods, all goods. Ayan, so katatapos lang po natin nagkabit lahat rito. Ayan, so titingnan na lang natin kung aandar ba talaga. At ito naman yung apat na injector na pinalitan natin. Dahil sa lahat ng oras ay wala talaga akong kumpiyansa, ginamitan ko ng aking orasyon at talagsaon nga totho para tuloy mabuhay ang isang taon na walang kamalay-malay.
Engine start, engine start. Ayun. Ayan o. So one click na naman tayo ngayon. Pasilip mo, pasilip. Ayan, so kita nyo ngayon mga kalbularyo ay andar na ang makina. One click. Isang taon na namatay, ngayon muling nabuhay. Tumama na naman ang ating patsamba.
Ge, reb, reb. Ayan o. Ge, reb. Reb, reb. Alright. So walang usok. Malinaw pa sa bulinaw. Paksit na naman. Okay, road test po tayo. Alright, so ganyan lang po ating ginagawa. Now I declared, problem solved na naman po tayo rito. Maraming salamat po sa inyong panonood. As always, to God be all the glory. Daghang salamat. Babu.